Sa iba pang mga balita, Congressman Ferdinand Beltran kinwestiyon umano kay S O J Remulla ang pagkakasama sa Travel Watch Order. Ang detalye mula kay Kapar Margot Gonzales.
Under monitoring na ang lahat ng individual na nasa una at ikalawang Immigration Lookout Bulletin Order o I L B O na permado ni Justice Secretary Boying Remulla. Ayon sa B I, susubaybayan nila ang mga travel activities ng mga individual. Natanggap na rin ng B I ang ikalawang I L B O J. Sa pagbubunyag naman ni Justice Secretary Boying Remulla, ilang beses daw na tumawag ang isang kongresista at pinalagan ng pagkakasama nito sa I L B O na request ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta na nag-iimbestiga sa mga anomalya sa flood control projects. Ayon naman sa kalihim, ministerial sa bahagi nila ang pag-aproba ng I L B O kung may request.
But we have a feedback na may nagrereklamo sa House that one of those issued an I L B O is a congressman. Uh, certain Mister Beltran. I don't know him eh. Hindi ko siya kilala eh. I think he's a party list representative. And uh, na-alarm lang kami na, well, I'm sorry, di ba? Eh, hindi po namin piniling gawin yan. It's not an arbitrary decision on our part to, to, to put a name of a congressman there. It's just that he happened to be in the list submitted by the Blue Ribbon Committee chairman. Of course, we respect the Blue Ribbon Committee. Ministerial sabi niyan eh. Pag nag-request, we will issue because that's what the job entails.
Si Ako Bicol Representative Zaldy Co na kasalukuyang nasa Amerika, wala pa raw sa listahan na may I L B O kasi wala pang natatanggap na request ang D O J. Sinasabing si Zaldy Co ay affiliated sa SunWest Construction, kumpanyang kasama sa listahan ng Malacanang na may pinakamaraming nakuhang flood control projects.
I'm relying on the word of the House about his being in America, but we haven't put him yet on any I L B O. Kasi nga, it will take uh, a few requests for us to, to be able to, to, to handle those things. Kasi nga, it's something that you don't want to use wantonly.
Sa mga pangalang nasa I L B O, wala pa raw ang nakakalabas ng bansa. Ang mag-asawang Discaya nandito pa raw sa Pilipinas.
Pagka dumating yung panahon na na nagkaroon na ng kaso and they're in absentia, well, we can still hold, uh, put a, an, uh, H D O against them kasi they, they, they're suspected to have absconded to another country. Kaya, at saka Interpol, we can give a blue notice and a red notice. A blue notice to, to, to know, so they'll inform us of the whereabouts of the person, and a red notice to help us arrest the person, if possible.
Natuklasan naman mula kay Manila Mayor Isko Moreno Domagoso na maging sa lungsod ay nakakubra ng tatlong bilyong halaga ng flood control projects ang mga Discaya sa ilalim ng Amethyst Horizon Builders and General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation, Great Pacific and General Contractor Incorporated, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at sa Saint Matthew General Contractor. Hinahabol na rin sila ng L G U dahil sa hindi pagbabayad ng contractor's tax na tinatayang umaabot sa thirty million pesos. Babala ni Isko, mapablacklist sila at posible silang makasuhan.
We'll give them ample time to respond, to act. Itong mga hindi magko-comply na kumpanya will be blacklisted under the City Engineering's Office and Office of the Building Official. So ano ang epekto noon? Hindi po sila bibigyan ng permit.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I.
Sunshine.